Mabili pala akong ganito rin. Maganda hugasan ko eh.
Alin?
Ganito.
Yan? Dali mo na yan.
Wag, aso lang. Doon kasi sa isang shop, kanya-kanya kami hugasan.
Mm-hmm.
Ganda yung may gano'n. Kaya pag ako nagawa, yung toolbox, katabi ko na.
Kasi madali linisin yan eh.
Mm. Kahit langis, madali.
Oo. Punasan mo lang ng tuyong basahan yan. Ayos na eh.
Kanya-kanya kami gamit dun eh. Kaya pag ako nag-upo sa ganyan, hindi na ako natayo. Lahat na ay katabi ko na. Pero kasi na customer na nairita nung balik-balik.
Guys, oh. Naulan habang gumagawa kami guys, oh. Naulan.
Maaraw umuulan. Puti.
Nagputik na eh. Buti hindi din nasisira yung bearing dyan, no? Hirap siguro tanggalin yan.
Dali lang pa.
Yan?
Oo, alisin mo lang itong isa.
Ah.
Bago alis, alis ang gulong. Nando na.
Ah.
Pero malimit masira ng bearing nito. Pag nalulusong sa baha.
Hmm.
Ramdam naman ang sira pag, pag yan ang sira na yun eh. Hindi natin matesting eh. Ay mamaya tatagilid. Para ma-check ko rin yung bearing. six thousand four, six, six, ah, six two oh three. Dalawa six two oh three. Maraming bearing yan eh. Apat-apat sa loob. Apat o lima. Malimit lang naman ito, oil seal. Buti nga ito, hindi nagbigay ang oil seal eh. Ito, oil seal na itong dalawa.
Pagka nainit, no?
Ibig sabihin, mas maganda, maganda pa. Oil seal.
Punas-punas na lang. Wala compressor guys eh.
Mamaya, himod na to. <laughs> Pag di kinain sa punas, himod na. Pag hindi kasi nilinis, matanggal. Ganyan ang hanap ng customer. Kahit man ako, customer, magbabayad ka ng sakto.
Lilinisin muna, no?
Pakita mo yun. Mayroon kasi akong kasama na kung anong dumi ng kinalas. Ganun pa rin ang pagbalik. <laughs> Kaya, uh, Check-checkin natin ang ano, kung may may problema na ang bearing.
Huwag mo na chicken, baka may problema pa eh.
Huwag na. <laughs>
<laughs> Wala pa yan. <laughs>
Ayaw ipa-check. Budget meal. <laughs> Budget meal lang guys. Ayaw ipa-check. Masakit daw sa bulsa.
Pag chinek niya at may kalog, ah. <laughs> Sakit na sa ulo.
Ano lang naman yan. Malimit lang kasi oil seal. Nung nag-change oil ka nitong gear, gear oil, maputi. So, langis pa rin. Kasi pag kasi pag maputi, ibig sabihin,
Di ba ikaw nag, ano niyan? Nagpalit ka ba ng langis niyan doon?
hindi.
Hindi, no?
Hindi naman naiiga yan.
Pwede pa yan eh. Ilang buwan pa lang.
Hindi naman naiiga, kaya lang pag nalusong sa baha,
Hmm.
puti ang langis. Ibig sabihin, yung oil seal, sira na.
Ah, oh.
Ito yung bigay ko.
Hindi. Binili ko doon. Nasa loob.
Ano pa tayo?
Yan yung ano, yan yung ginagamit natin. Wala pang biyak-biyak sa loob eh.
Dulas? Dulas.
Yan. Madulas yung galing na siguro yan dyan, you know, yung dumi-dumi dyan.
Hmm. Sa air cleaner, Pops, ano na lang, washable.
Washable.
Oo, oh, yung air cleaner. six fifty lang din naman yan. five fifty ang replacement. Yung washable, six fifty.
Washable na lang.
Washable ka na lang kasi yun, hugas ng hugas.
Hugasan lang.
Hanggat di nasisira ang strainer mo, okay pa.
Yun yun eh, di ba? Nasaan na yun?
So,
Ito.
mas maganda kasing washable. Ako nga, Scotch Brite lang eh. Yan. Pwede yan. Halimbawa, ano, bibili ng Scotch Brite, ayos na yung papel.
Hmm.
Papalitan na ng Scotch Brite. Yun, tinatawag na racing Scotch Brite. Tama, timog lang pala ang katapat mo eh.
Yan, naka-live kami ha.
Tahimik ka nga eh.
Ay, maulan. Unang araw ng Setyembre. Yan.
Ayun, Pops, ang lining mo.
Nipis na, no?
Hindi, ang bumira pala ay likod.
Maabot. Abot pa yan fifteen days.
Kaya, eh, makunat yan.
No?
Ng sana yan. Kaya sa sunod, Saan ang bilhin o kaya J B. Kahit mahal, garantisado naman.
Hmm. Kailangan hawak yung spring. Ay, spring. Belt pala.
Belt. Yung iba kasi, inaalpasan niya.
Tapos,
Pwede namang alpasan kaya lang ayaw naipit. Katulad niya, pag hindi mo hawak, hindi mo na ilalagay ng sakto.
susunod guys, tayo nagagawa niyan.
Mawawala na ako ng trabaho nito.
Mga ubos na tayo. Bibili tayo ng ito, power tools. Ang dami natin kailangan bilhin. Wag na lang. Pagawa na lang natin sa kanila yan. <laughs> Ah, ah. Laking puhunan bago ka makapagkabit ng sarili mo. Ang dami mong bibilin. Ayan. <laughs> Kailangan bago bitawan yung belt, mahigpit na.
Ito pa, hawakan pa itong clutch belt.
Mm.
Kasi naikot to eh.
Ayan. Mm. Mm. Na.
Naikot to. Pwede natin start box.
Yung?
Start.
Pwede.
Dapat. Maganda rin naman yung ano, yung mo, yun ang tatamaan lang ang malinis.
Mm.
Hindi katulad nito. Banto sawa sa kuskus yan.
Buti na lang hindi ko na-dispose yung ano ah, bill.
Oo. Kung na-dispose mo yan, ako. Wala, hindi na maobra yung pinag, yung kinalas natin ngayon.
Ah.
Hindi na, no.
Maingay at maingay.
Hindi nakakapit. Kasi malalim na.
Hmm.
Saan natin, Pops, pwedeng mag-dispose nito?
Alin?
Ito. Gasolina.
Diyan. Diyan na. Kahit sa ilalim ng aso para mawala yung ang amoy eh.
Kaya nga. Ang gupit ko.
Yung ginugupitan ko dati yung mga bata, mayayaman eh, sa American eh. Ayaw pagupit sa iba nun. Oo.
Ako rin, pag may gusto ko yung tagagupit,
Uh. Si Kuya Junior lang ma. Eh, papatawag ako ni Ate Dory.
Ang buhok ko, Paps, dati hindi ko man kulot. Bago kasikatan ni Rosmar, kulay, semi kalbo, kulay. Ultimong kilay ko may kulay eh. Nabulagi yan.
Yung sa akin naman,
Naluto.
ganyan, tapos nagpa-long hair ako.
Ang haba dati ng buhok ko.
Hanggang balikat dati buhok ko.
four by four ang gupit ko dati eh.
Yan guys, maya maya, testing natin. Binalik na yung takip. Ayan.
Ay, nangyari sa'yo?
Oh.
Scotch brite.
<laughs> Okay guys, D I Y.
Yan. Parang ano lang din yan.
<laughs> Ayos.
Parang washable.
Oh, may natutunan na naman tayo guys ha. <laughs> Di ba natin i-share masyado? Tayo pa lang nakakaalam yan. <laughs>
Cool naman.
Oo.
ten seconds, okay pa yan. Pero five seconds, yung bilang lang sa isip mo.
Oo.
five. Bababa na ang cold start.
Okay na guys, hindi na gaano maingay.
Wala na, hindi na maingay. Kaya lang, ang lining mo ay bilang na rin ang araw. <laughs> Okay. Kung nagkulang itong akin na
Let's go.